Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang maaksyong pelikulang Damage. Nagsimula ang kwento sa pagpapakilala kay John Brickner, isang lalaking bagong labas lang mula sa kulungan. Apat na taon lang ang kanyang pinagsilbihan imbis na pitong taon matapos siyang makasuhan sa flood control project ng gobyerno. Ay teka, wala pa palang nakukulong dun, Sus Mariosep. Balik nga tayo sa kwento ni John. Apat na taon lang ang kanyang pinagsilbihan sa kulungan imbis na pitong taon matapos siyang makasuhan ng pagpatay noong nakaraan. Pagkalaya niya, nangako si John sa kanyang sarili na magbabago na at sisimulan ang bagong yugto ng kanyang buhay. Nagtungo siya sa lugar ng shuttle at nagtrabaho bilang isang construction worker. Isang gabi, habang nasa bar siya, napansin niya na may isang waiter na nagngangalang Frankie na ginugulo ng tatlong lasing na customer. Hindi naman nakapagtimpi si John. Nilapitan niya ang isa sa mga ito at pinalipit ang leeg at pinilit na humingi ng paumanhin sa waitress. Sa labis na pagkatakot at pagkasindak, umalis ang tatlo sa bar. Dahil sa insidenteng iyon, inalok ng may-ari ng bar si John ng trabaho bilang security guard.
What? You want a job?
Tinanggap naman ito ni John, kaya dalawang trabaho na ngayon ang mayroon siya. Construction worker sa umaga at security guard naman sa gabi. Kinabukasan, nagsimula na siya sa bagong trabaho. Habang nagbabantay, sinubukan niyang awatin ng dalawang lasing na nag-aaway. Pero nang hindi pa rin sila tumigil, napilitan si John na saktan sila para umalis na sa bar. Sakto naman na nakita iyon ni Reno, ang boyfriend ni Frankie. Nilapitan siya ni Reno at inalok ng isa pang trabaho. Sabay na inabot ang business card kung sakaling magbago ang isip niya. Magalang namang tumanggi si John dahil sapat na raw ang dalawang trabaho para sa kanya. Isang araw, pagkatapos ng trabaho bilang construction worker, nilapitan siya ng isang babae na nagngangalang Veronica. Si Veronica pala ay asawa ng taong napatay ni John. At higit pa doon, siya rin ang nagpetisyon para mapalabas si John ng maaga mula sa kulungan na sa halip na pitong taon ay apat lamang ang kanyang pinagsilbihan. Pero hindi pala libre ang tulong na yon. Humingi si Veronica ng two hundred fifty thousand dollars para sa heart transplant ng kanyang anak na si Sarah. Bilang pagbabayad sa kanyang kasalanan, kailangan ni John na tumulong na maghanap ng pera para sa operasyon ng bata. Ngunit nang bilangin ni John ang kanyang ipon, ay malayo ito sa sapat para sa halagang kailangan ni Sarah sa kanyang operasyon. Dahil desperado, lumapit siya kay Frankie at humingi ng tulong para makausap ang boyfriend nitong si Reno.
Isang gabi, dinala ni Frankie si John sa isang lugar na puno ng tao at doon niya natuklasan ang isang underground fighting arena. Maririnig ang sigawan at hiyawan ng mga manonood habang nagbubuno ang mga mandirigma sa gitna ng ring. Dito ay sinabi ni Reno ang alok niya. Gusto niyang gawing fighter si John at sa bawat laban at panalo ay may malaking premyo siyang matatanggap. Pero bilang isang paroli, tinanggihan ni John ang alok niya. Ayaw niyang malabag muli ang batas kahit na pinipilit pa siya ni Reno. Kinabukasan, pumunta si John kay Veronica para humingi ng tawad dahil hindi niya kayang maibigay ang pera na kailangan niya. Ngunit pinaalala sa kanya ni Veronica ang pangako niya na tutubusin niya ang kanyang kasalanan noong siya ay nasa kulungan pa. Narinig naman ni Sarah, ang anak ni Veronica, ang gulo at lumabas ng kwarto. Nang makita ni John ang bata na mahina, maputla at may sakit, labis siyang naantig. Dahil dito, nangako siya na gagawa ng paraan para makuha ang perang pambayad sa operasyon. Kinabukasan, habang nagtatrabaho siya sa construction site, bigla naman siyang tinanggal sa trabaho ng kanyang amo dahil sa isang maliit na pagkakamali. Gayunpaman, hindi nagtagal matapos siyang matanggal sa trabaho, bigla namang inatake sa puso ang kanyang boss at bumagsak sa harap ni John. Mabuti na lang at marunong si John ng first aid kaya agad niyang tinulungan ng amo sa pamamagitan ng pagbibigay ng C P R at paghinga sa bibig. Dahil dito ay nailigtas niya ang buhay ng kanyang amo. Kinagabihan, bumalik si John sa arena, hindi para lumaban kundi para manood lang. Doon ay nakita niyang muli si Reno at Frankie na nakaupo habang pinapanood ang laban. Habang tumitindi ang aksyon, bigla namang na-injury ng malubha ang isa sa mga fighter ni Reno at agad itong dinala sa likod ng gusali. Pagkatapos suriin, lumalabas na hindi na kayang lumaban ng fighter para sa ikalawang round na malapit nang magsimula. Dahil dito, nag-volunteer si John na palitan ang nasugatang fighter. Ngunit bago pa man magsimula ang laban, dumating si Mister Wolf, isang masamang negosyante na pinagkakautangan naman ni Reno. Galit itong humarap sa gitna ng arena at hinanap si Reno para singilin ang kanyang utang. Pinakalma naman siya ni Reno at nangakong babayaran ng utang pagkatapos ng laban. Ilang sandali pa, nagsimula na ang unang round. Sunod-sunod ang suntok at sipa mula sa dalawang mandirigma. Ang mga manonood ay nagsisigawan sa tuwa habang nagbubuno ang dalawa hanggang matapos ang round.
John,
Sa susunod na round, pinayagan ng gumamit ng mga sandata ang mga mandirigma. Kumuha ng bakal na pamalo ang kalaban ni John at agad siyang inararo ng mga malalakas na hampas. Tinamaan si John ngunit hindi siya bumagsak. Sa halip, lumaban siya ng mas matindi, nagpatuloy kahit sugatan at pinakita kung gaano siya katatag sa laban. Sa wakas, gamit lamang ang kanyang mga kamao, tinalo ni John ang kalaban at nanalo sa pamamagitan ng T K O. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba akong makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Pagkatapos ng laban, habang nasa locker room, inabot ni Reno ang premyong pera para kay John bilang kabayaran para sa kanyang panalo. Ngunit sa halip na kunin ng lahat, ibinigay ni John ang bahagi ng kanyang premyo para sa unang fighter na pinalitan niya bilang respeto at pasasalamat. Ilang araw ang lumipas, dumalaw sina Reno at Frankie kay John na kagagaling lang noon sa kanyang morning run. Dito ay muling inalok ni Reno si John na lumaban sa susunod na match. At dahil kailangan pa rin ni John ng malaking halaga ng pera para sa operasyon ni Sarah, ay pumayag siya. Pagkatapos noon, inimbitahan siya ni Reno na tumira muna sa bahay niya habang nag-iensayo para sa mga susunod na laban. Di nagtagal, dinala ni Reno si John sa isang restaurant upang ipakilala kay Deacon, ang judge o tagapamahala ng mga iligal na laban. Doon nila pinag-usapan ang mga kondisyon at requirements para sa susunod na event. Ngunit may dalawang problema. Una, bankrupt na si Reno kaya wala siyang sapat na pera para sa malaking pusta. At pangalawa, parole pa rin si John kaya bawal siyang lumaban ayon sa batas. Gayunpaman, sa dulo ng pag-uusap, nakumbinsi ni John si Deacon na payagan siyang lumaban. Upang makumpleto ang bayad para sa laban, isinanla ni Reno ang singsing ng kanyang ama na dati ring isang kilalang mandirigma. Ngunit tila hindi pa rin sapat ang pera. Kaya dinala ni Reno si John upang makipagkita sa isang lalaking nagngangalang Nestor, isa ring boss ng Underground Fighting Circuit. Pagdating nila doon, galit na sinalubong ni Nestor si Reno dahil hindi pa ito nakakabayad sa kanyang mga utang sa tamang oras. Inutusan pa niya ang kanyang mga tauhan na patayin si Reno. Agad namang sumaklolo si John, hinarang ang mga tauhan ni Nestor at nakipagkasundo. Sinabi niya na handa siyang lumaban para kay Reno at kung mananalo siya, pakakawalan ni Nestor si Reno. Kung matatalo naman ay siya mismo ang magbabayad ng lahat ng utang niya. At nagsimula nga ang sampung minutong laban na may pustang ten thousand dollars.
Mabilis at matindi ang labanan, suntok, sipa at bugso ng galit ang pinakawalan ni John. Sa bawat tama, unti-unting nanghina ang kalaban hanggang sa bumagsak ito ng walang malay. Nanalo si John sa laban at agad silang umalis ni Reno sa lugar bago pa muling magbago ang isip ni Nestor. Habang pauwi sila, nakatanggap ng tawag si John mula kay Veronica. Sa kabilang linya, umiiyak ito. Sinabing isinugod sa ospital ang anak niyang si Sarah matapos mawalan ng malay. Pagdating ni John sa ospital, labis siyang nabahala nang makita si Sarah na nakahiga at halos walang malay sa kama. Mahina na ang katawan ng bata at halatang nanganganib na ang buhay. Dahil dito, mas tumibay ang loob ni John na humanap ng paraan para maoperahan si Sarah sa lalong madaling panahon. Pag-uwi niya mula sa ospital, narinig ni John ang pag-aaway ni Reno at Frankie sa sala. Nagsisigawan ang dalawa. Galit si Frankie dahil pakiramdam niya ginagamit lang ni Reno si John para mabayaran ng kanyang mga utang. Pero hindi ito tinanggap ni Reno. Sa halip, sinabihan niya si Frankie na masyado nitong pinagtatanggol si John, gayong ex-convict lang daw ito. Dagdag pa ni Reno, baka raw may gusto si Frankie kay John. Sa mga sandaling iyon, lumabas si John matapos niyang marinig ang lahat. Tahimik lang niyang tiningnan ang dalawa, walang sinabi at tumiretso na lang sa kanyang kwarto. Pagsapit ng gabi, naghahanda na siya para sa panibagong laban. Bago siya umalis, lumapit si Reno at humingi ng tawad sa mga nasabi niya kanina. Tahimik lang si John, ngunit tinanggap niya ang paghingi ng tawad at tumuloy na sa laban. Lumipas ang mga araw, sunod-sunod ang panalo ni John, parang makina kung lumaban, walang inuurungan at lahat ng bumangga ay giba. Pero kahit ganoon, hindi pa rin sapat ang perang kanyang kinikita para makapasok sa malaking laban kontra sa reigning champion na si Sharp. Sa kabila nito, lalong sumikat ang pangalan ni John sa mundo ng underground fighting. Marami ang natatakot na lumaban sa kanya at ang ilan sa mga nang-schedule na laban ay kinancel na dahil ayaw nilang makaharap si John dahil siguradong matatalo lang sila. Ayon kay Reno, normal lang daw iyon at nangako siya na makakahanap ng bagong malakas na fighter na papayag na lumaban kay John. Isang gabi, habang umiinom si John sa bar, napansin niya na may dalawang lalaking nakatingin sa kanya mula sa loob ng kotse. Hindi niya ito pinansin pero ramdam niya na may kakaiba. Maya-maya, nalaman niya na ang dalawang lalaki ay mga tauhan ni Veltz, isang mayamang negosyante na nagpautang kay Reno.
Samantala, sa ibang eksena, makikita si Reno na abala sa pagsusugal at dito ay sinugod siya ng mga tauhan ni Veltz. Pinag-initan siya ng mga ito dahil hindi pa rin niya nababayaran ng mga utang. Nagmakaawa naman si Reno at humingi ng palugit. Pagkatapos ng tensyonadong usapan, binigyan siya ng isang linggo ng mga tauhan ni Veltz para bayaran ang lahat o pagbayaran niya ito ng buhay. Isang gabi, muling lumaban si John. Kalaban naman niya ngayon ay isang fighter mula sa Mexico. Matindi ang bakbakan, palitan ng mabibigat na suntok at sipa.
Hey, John, how about finding a little rage?
You've had all your shots. Oh yeah, what do you think?
Ngunit sa huli, na-knockout ni John ang kalaban at muling napanalunan ito. Pagkatapos ng laban, nag-celebrate sila kasama si Reno at Frankie sa bar. Habang nagiinuman, tinanong naman ni John si Reno kung bakit hindi pa rin naaayos ang laban nito kay Sharp. Sumagot si Reno at sinabi niya na tumaas na daw kasi ang halaga ng pustahan dahil sumikat na si John, kaya kailangan pa nilang mag-ipon ng mas malaking halaga para makapasok sa malaking laban. Habang nag-uusap sila, tumawag naman si Veronica. Agad silang nagmadali papunta sa bahay nito. Pagdating ni John, tumambad sa kanya si Veronica na wala ng malay at duguan. Nakita rin niya sa mesa ang isang sulat na nagsasaad na nakansela na ang heart donor para kay Sarah. Dahil sa sobrang pagkalugmok, nagpatiwakal si Veronica. Hindi na nag-aksaya ng oras si John. Binuhat niya si Veronica at dinala sa hospital. Habang naghihintay, ikinuwento ni John kay Frankie ang tunay na dahilan kung bakit siya lumalaban sa underground fighting. Hindi ito para sa pera o kasikatan, kundi para mailigtas ang buhay ng anak ng lalaking napatay niya noon. Maya-maya, lumabas ang doktor at sinabing nagkamalay na si Veronica. Pumasok si John sa kwarto at hinikayat siyang magpakatatag dahil patuloy siyang nagsusumikap para maipagamot si Sarah. Samantala, sa kabilang banda, pumunta naman si Reno sa pawn shop upang tubusin ang singsing ng kanyang ama, ang tanging alaala ng isang dating alamat sa larangan ng pakikipaglaban. Ngunit pagdating doon, nalaman niyang naibenta na ito sa iba dahil hindi niya agad ito natubos. Galit at pagkadismaya ang naramdaman ni Reno, ngunit wala na siyang magawa.
Isang gabi, muling sumabak si John sa laban at sa pagkakataong ito, kalaban muli niya ang isa sa mga tauhan ni Nestor. Hindi alam ni John na mayroong pustahan sina Nestor at Reno na nagkakahalaga ng one hundred fifty thousand dollars. Sa unang sandali ng round, napaka-agresibo ng kanyang katunggali at nagawa niyang masaktan si John. Ngunit kalaunan ay nagawa niya rin itong mabugbog. Sa gitna ng laban, hiniling ni John kay Nestor na ipasuko na ang kalaban dahil ayaw niyang mapatay ito. Ngunit tumanggi si Nestor, gusto niyang ituloy ang laban hanggang sa dulo. At dahil ayaw ni John na lumabag sa kanyang prinsipyo, nagpasya siyang sumuko na lang.
I'm done.
Oh, you're done? What do you mean done?
I'm done.
Dahil dito, itinuring na talo si John at nakuha ni Nestor ang one hundred fifty thousand dollars. Kasabay ng pangyayaring iyon, dumating ang mga tauhan ni Veltz at brutal na binugbog si Reno dahil hindi pa rin siya nakakabayad sa utang. Kinabukasan, habang naglalakad si John, sinundan siya ng mga tauhan ni Veltz at isinakay siya sa isang mamahaling sasakyan. Dinala siya ng mga ito sa maluho at malawak na mansyon kung saan nakilala niya si Veltz. Lumalabas na ito ang ama ng manugang ng kanyang dating boss sa construction site. Dito, ipinaalala ni Veltz kay John na may utang siyang pasasalamat dahil iniligtas nito ang buhay ng kanyang manugang noong inatake ito sa puso. Bilang kapalit, handa raw tulungan ni Veltz si John sa anumang hilingin nito. At doon, dalawang bagay ang hiniling ni John. Una, one hundred fifty thousand dollars na gagamitin niya para sa heart surgery ni Sarah. At ang pangalawa ay ang kabayaran ng lahat ng utang ni Reno. Ngunit sinabi ni Veltz na isa lang sa dalawang kahilingan ni John ang kaya niyang pagbigyan at ibinigay niya kay John ang pagpipilian. Matapos mag-isip ng mabuti, pinili ni John na patawarin na lang ang lahat ng utang ni Reno. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, nagpaalam si John kina Reno at Frankie. Sinabi niya na lilipat na siya ng tirahan at gusto niyang magsimula muli. Nagpasalamat si Reno dahil inalis ni John ang mabigat na utang na matagal nang bumabagabag sa kanya. Ilang oras lang matapos iyon, nakatanggap naman ng tawag si Reno mula sa isang tao na naglagay ng malaking pusta para kay John. Ang pustang ito ay sa isang laban kontra sa reigning champion na si Sharp. Kinagabihan, dumating si John sa arena. Ang buong lugar ay punong-puno ng tao at ramdam ang tensyon sa paligid. Sa kabilang panig ng ring, naroon si Sharp, isang malakas, matangkad at walang kinakatakutang mandirigma. Sa simula ng laban, nagpalitan agad ng mabibigat na suntok at sipa ang dalawang mandirigma. May mga pagkakataon na nahihirapan na si John, ngunit sa bawat pagbagsak ay bumabangon siyang muli.
Ang mga tao ay nagsisigawan at bawat tama ay ramdam ang bigat ng sakripisyong pinagdadaanan niya. Hanggang sa wakas ay naipanalo ni John ang laban at idineklara siya na bagong kampyon. Sa ibang eksena, makikita si Veronica na tumatakbo sa pasilyo ng ospital. Luhaan ngunit masaya dahil natanggap na niya ang perang pambayad sa operasyon ni Sarah. Hindi nagtagal, makikita si John na dumalaw din sa ospital upang magbigay ng suporta at kumustahin ang mag-ina. Labis naman ang pasasalamat ni Veronica kay John dahil sa wakas ay magkakaroon na ng panibagong pagkakataon sa buhay ang kanyang anak. Ilang sandali pa, dumating sina Reno at Frankie. Ngumiti si John at ibinalik kay Reno ang singsing ng kanyang ama. Lumalabas na binili pala ni John ang singsing mula sa pawn shop bilang simbolo ng kanilang pagkakaibigan. At doon nagtatapos ang pelikula, isang kwento ng pagbabago, kabayaran at paninindigan. Isang lalaking dating bilanggo na ngayon ay naging bayani sa sarili niyang paraan. Ang moral lesson ng kwentong ito ay kapag ordinaryong tao ang nagkasala ay kulong agad. Pero pag mga buhayang politiko ay huwag na tayong umasa na makukulong sila. Baka tumakbo pa ng senador ang mga lintik na yan pag nagkataon. Aray ko. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.